Magandang araw mga bossing, isa na namang istorya ng buhay at pangyayari na natatak na sa kasaysayan ng mundo ang ating matutunghayan ngayon. Siya ay sumikat noong dekada 60 hanggang 80 dahil sa kanyang magagandang musika. Isa siya sa founder ng The Beatles na nagumpisa sa lugar ng Liverpool City sa bansang England noong dekada 60. Siya ay si John Winston Lennon. Ipinanganak noong dekada 40 sa Liverpool Hospital, England. Noong siya ay teenager pa, ay nagbuo siya ng isang rock and roll group na tinawag na The Quarrymen noong dekada 50. Ang The Quarrymen ay binubuo ni John Lennon at ilang school friend niya, nang kinalaunan ay naging The Beatles noong dekada 60. Nang mabuwag na ang Beatles noong taong 1968, opisyal na sinabi ni John Lennon kina Paul McCartney at Ringo Starr na aalis siya sa grupo. Ang kanilang breakup ay nauugnay sa maraming mga kadahilanan, kabilang ang strain ng Beatlemania phenomenon, ang pagkamatay ng manager na si Brian Epstein, at iba pang mga factors. Nang si John Lennon ay nag-solo career na, ay marami siyang sinulat na kanta, isa na dito ang Imagine. Ang mga lyrics na isinulat niya ay galing sa idea ng kanyang asawang si Yoko Ono noong 1971. Ang pinakamabentang single ng kanyang solo career, ang mga lyric nito ay hinihikayat ang mga tagapakinig na isipin ang isang mundo ng kapayapaan, walang materialismo, walang mga hangganan na naghihiwalay sa mga bansa, at walang relihiyon. Si John ay nakagawa ng 25 na solo single sa Billboard Hot 100 chart. Ang Double Fantasy, ang kanyang pinakamabentang album. Tumungo na tayo sa bumaril kay John Lennon. Ano na nga ba ang nangyari sa bumaril kay John Lennon? Siya ba ay buhay pa o patay na? Siya ba ay nakalaya na o nakakulong pa? Yan ang ating matutunghayan sa episode na ito. Si John Lennon ay binaril at nasugatan sa arko ng Dakota noong gabi ng Disyembre 8, 1980, sa kanyang tirahan sa New York City. Ang salarin ay si Mark David Chapman, isang American Beatles fan. 5 putok ng baril ang pinakawala ni Chapman at 4 na bala ang tumama sa likod ni John Lennon. Ang dahilan ni Chapman ay selos at nagalit sa mayamang pamumuhay ni Lennon. Sinabi ni Chapman na inspirasyon siya ng kathang-isip na karakter na si Holden Caulfield mula sa nobelang The Catcher in the Rye ni J.D. Salinger, isang phony killer na ayaw sa pagkukunwari. Si Lennon ay isinugod sa ospital ng Roosevelt, kung saan idineklara siyang dead on arrival alas 11:15 ng gabi, sa edad na 40. Kiniremate ang bangkay ni John Lennon sa Ferncliff Cemetery sa Hartsdale, New York City. Pagkatapos nito humiling si Yoko Ono ng 10 minutong katahimikan sa buong mundo. Si Chapman ay umamin na nagkasala sa pagpatay kay Lennon at binigyan ng sentensya na 20 years to life imprisonment.
Sino nga ba si Mark David Chapman? Ang Amerikanong pumaslang kay John Lennon, si Chapman ay ipinanganak noong May 10, 1955 sa Fort Worth, Texas. Ang tatay niya ay isang sarhento ng US Air Force, ang nanay niya ay isang nurse. Naging masalimuot ang buhay ni Chapman. Nung 14 years old pa lang siya ay natuto na siyang magdroga. Tumira na rin siya sa lansangan ng Atlanta. Nung siya ay may trabaho na ay nag-attempt na rin siyang mag-suicide dahil sa depression. Si Chapman ay nagkaasawa ng isang Japanese American na nagngangalang Gloria Abe. Noong 1979, nagkatrabaho siya sa isang ospital pero di siya nagtagal, at nakakuha uli siya ng trabaho sa isang high-end apartment at nagsimula na siyang malulong sa alak dahil sa depression. Nagkaroon siya ng maraming obsession, katulad ng sining, The Catcher in the Rye, at ang musician na si John Lennon. Nang makarinig ng mga negatibo patungkol kay John Lennon at sa kanta nito ay nagkaroon siya ng galit sa kanyang puso upang mapatay si Lennon. Matagumpay na naisagawa ni Chapman ang kanyang planong pagpaslang noong Disyembre 1980 sa New York City. Siya ay nahatulan ng second-degree murder. Nagsimula ang pagkakakulong ni Chapman noong 1981. Si Chapman ay nakulong sa Attica Correctional Facility sa labas ng Buffalo, New York. Sa loob ng facility siya ay binigyan ng sariling selda na hiwalay sa karamihan para na rin sa seguridad ng bawat isang inmate. Makaraan ng 20 years na pagkakulong ni Chapman, ay naging eligible siya sa parola sa taong 2000. Ayon sa batas ng New York, ay magkakaroon ng hearing si Chapman tungkol sa kanyang parola kada ikalawang taon, depende sa hatol ng parole board kung siya ay palalayain na o mananatili sa kulungan. Ang parole hearing ni Chapman ay nagsimula noong year 2000 hanggang year 2022, ngunit puro deny ang hatol ng parole board. Ang ikalabintatlong hearing ni Chapman ay sa year 2024 ng Pebrero. Hanggang sa muli mga boss, sana ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share upang mo-notify at ma-update sa susunod kong videos. Maraming salamat.